Mommy! Si Daddy tumatawag!
Akin ang cellphone ko, anak. Hi, Hon. Kamusta ka na dyan? Napatawag ka. Na. Tawagan mo na si April.
I'm done na po, Mommy. O tara na, April.
Yay! Tara na sa school!
Ingat, baby! Bye!
Chris anak, hindi ka ba naaawa sa pamangkin mo?
Bakit, Ma? May problema po ba kay April? Ano pong nangyari?
Nakita mo naman, kapag pumapasok sila ni Anna, iisa ng sasakyan pero hindi pareho ng eskwelahan na pinapasukan. Sa uniforme pa lang nila, halata mo na yung kaibahan.
Ano pong ibig mong sabihin, Mama? Okay lang naman po yan sa dalawang bata. Close na close nga po yung magpinsan, saka wala namang problema dun kung magkaiba sila ng eskwelahan.
Ay, kasi sa suot nila, alam mo na agad kung sino ang nasa private school at kung sino ang nasa public.
Ma, si Fred mismo ang may gusto na sa private school ipasok si Anna. Kaya nga nagsusumikap ang asawa ko.
Anak, baka naman pwedeng idamay mo na din ang pamangkin mong si April. Baka pwedeng paaralin mo na din siya sa eskwelahan ni Anna.
Tama ka dyan, Ma.
Oh, Ate Krisa, gising ka na pala. Binigyan ko na pala ng baon si April.
Oh, ayun naman pala, nabibigyan mo na ng baon. Eh di, isabay mo na din sa matrikula niya sa private. Mukhang okay naman yung online business mo, Chris. Tapos si Fred, seaman. Kayang-kaya mo na yung pamangkin mo.
Ate naman, madami din akong gastusin. Nagbibigay pa ako dito sa bahay ng 10,000 kada buwan. Saka, kaya nga ako nagnenegosyo kasi kulang yung pinapadala ni Fred. Sapat lang yun sa pagpapaaral kay Anna at sa ibang gastusin. Wala na akong extra para tustusan ng tuition ng anak mo.
Sus!
Ang lamig na ng pakikitungo nila sa'yo.
Oo, Han. Nakakalungkot. Parang hindi pamilya. Si Mama talaga kinatandaan na yung pangungonsente kay ate. Hanggang ngayon, siya pa rin ang paborito.
Ay, naku, Han. O, ito ha. May naisip naman akong solusyon. Yun nga lang ay Kung papayag ka.
Ano yun, Han? Hindi kami pwedeng mangupahan. Kailangan ko talaga ng katulong sa online business. Siguro baka ngayon lang to, tapos mga ilang buwan baka naman maging okay naman na kami ni ate.
Hindi, Han. Hindi ka mangungupahan. Ito, doon ka kaya muna tumira kina mama. Matutuwa pa yun. At saka, makakasama niya kayo ni Ana. Mas okay ka dun. Para hindi ka na rin stress at nakikisama.
<sighs> Sa bagay, Han. Mas okay pa nga yung pakikitungo sa akin ng mga magulang mo kaysa sa sarili kong pamilya.
Saka, para hindi ka na rin ma-pressure sa mga bagay na hindi mo naman responsibilidad. Tingnan mo, pati yung sa negosyo mo, kinakwenta na rin ng mama mo. Wala namang problema sa magpinsan kung magkaiba sila ng eskwelahan. Kahit pa sa asawa ng ate mo. Nakakalungkot lang na yung mismong nanay at ate mo pa ang gumagawa ng issue.
<sighs> Sige, Han. Magpapaalam ako kila mama. Saka kahit naman nandito ako o nandoon sa inyo, magbibigay pa rin ako sa kanila ng sustento. Salamat, Han, dahil naiintindihan mo ko. Pasensya ka na sa pamilya ko.
Siyempre, mahal kita, Han. Walang problema yun. Ang mahalaga sa akin, yung kapayapaan ng isip mo at ng anak ko. Hindi maganda na lumaki siya sa ganyang environment na ginagawa ng kompetisyon at may mga inggitan pa.
Hay, ang layo mo na nga pero nasa-stress pa kita.
Oh, wag nang ma-stress. Mas mai-stress ako kapag nagtagal ka pa dyan. O sige, tatawagan ko na si na mama ha. Lumipat na kayo ni Ana doon sa weekend.
Oo, Han. I love you.
I love you too, hon. Sige na. Bye.
Hoy, Chris! Ang dami mong orders ah! Ano, nagbago na ba yung isip mo? Pag-aaralin mo na ba si April sa school nila Ana?
Baka naman nahipan ka na ng magandang hangin, Chris. Napag-isipan mo na ba yung para sa pamangkin mo?
Ate, Ma, I'm sorry pero hindi ko talaga kayang pag-aralin si April sa school ni Ana.
Ang dami mong kinita ngayong linggo lang, Chris. Bakit?
Ma, napag-usapan na natin to, 'di ba? Malinaw naman sa inyo ni ate yun. Saka, nakapagdesisyon na kami ni Fred. Doon na muna kami sa side niya titira ni Ana.
Aba, mas gusto mo na yung biyenan mo makinabang sa'yo kaysa sa pamilya mo?
Ma!
Ano ka ba? Wala akong sinasabing ganyan. Tuloy pa rin po yung pagsustento ko sa inyo dito buwan-buwan. Pero yung pag-aaral ni April, ate, ma, I'm sorry. Hindi ko na yun responsibilidad.
Eh bakit aalis pa kayo ng apo ko dito? Ilalayo mo pa yung apo ko sa akin?
Ma, hindi naman po sa ganoon. Dadalaw pa rin kami ni Anna dito. Mas gusto lang ni Fred na nandoon kami. At ganun din ako.
At bakit naman? Dahil ba sa mas masarap ang buhay mo roon?
Hindi, ma. Dahil dun po kila Fred, wala akong naririnig na masasakit na salita. Walang malamig na pakikisama at higit sa lahat po, hindi ko kailangan na laging kunin yung loob nila. Kahit kailan naman po, ma, hindi mo ako na-appreciate. Ang nakikita mo lang ay yung mga bunga ng paghihirap ko, pero ni minsan, ni minsan, hindi ka naging proud sa akin. Bagkus gusto mo agad na nakasahod yung mga palad mo. Kahit kailan naman, ma, hindi ako naging perwisyo sa'yo. Ito lang yung pakiusap ko, yung tumira kami ni Anna dito pansamantala. Pero ito, imbes na gumaan kahit papano yung dalahin ko sa buhay, gusto mong dagdagan ng responsibilidad na hindi naman sa akin dapat.
Ang dami mong satsat! Ang gusto ko lang naman ay hindi lumaki yung pamangkin mo na pinagtatawanan ng iba dahil sa public school nag-aaral.
Ma, alam nating parehas na walang problema kahit sa public school mag-aral si April dahil ako ay laking public school din. Hindi ko makokontrol yung iniisip ng ibang tao. Ang mahalaga naman sa akin, ayos naman yung magpinsan. Okay din naman ng bayaw ko. Kayo lang tong naglalagay ng pressure eh. Maayos po akong nagpapaalam sa inyo, ma. Kaya sana po, hayaan niyo kami ni Anna na makaalis ng payapa.
Bakit hindi mo nalang gawing 12,000 kada buwan yung sustento mo kay Mama?
Ate, bakit hindi ka kaya magtrabaho para hindi ka umaasa sa sustento ko kay Mama? Anak, andito na ang school service mo. Mag-ingat. Magpaalam ka na sa Lola Fe.
Yes po, thank you po Lola Fe sa baon ko. Bye-bye po!
Dear Love, masaya akong sinunod ang desisyon ni Fred na dumito muna sa bahay nila. Ikinibit balikat ko na lang ang malamig na pakikitungo nila Mama sa akin kaya patuloy pa din akong nabibigay ng sustento sa kanya. Mahal ko siya pero mas mahalaga lang talaga para sa akin ang kapakanan ng binuo kong pamilya.
Mahirap lang talaga pakisamahan ng aking pamilya. Kaya mas pinili kong lumayo para sa katahimikan ng aking isipan at kapanatagan ng aking kalooban.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
BASIC! <laughs>